Kapag sinabing Pinoy, siguradong champion yan. Hindi po ba? Proven and tested na eh. Kaya nating makipagsabayan sa ibang lahi, lalo na pagdating sa sports. Pero alam nyo ba na may sikreto pala sila at 6 na dekada na itong kakampi ng mga atleta, mga Pinoy champs, ang bahalang magkwento bakit sila malakas, mabilis at energetic. Ito na ang sikreto, Champion Pinoy noon at ngayon.
Nobody in front of her. She gets her team into the first technical timeout of set number 4.
Champions never give up.
Matira ang matibay dahil ang umaayaw hindi nagtatagumpay. Yan ang kasabihan ng halos lahat ng mga atletang Pinoy noon at ngayon. Inilaban talaga nila ang kanilang pangarap na magbigay karangalan sa bansa sa mundo ng sports. At ang patunay ng kanilang pinagpapaguran at sakripisyo ay ang parami ng parami ng bilang ng mga medalya na inani na sa mga international competition ng Pinoy. Ang mga sipa nila dapat malalakas. Sintibay din ng bato ang kailangan sa kanilang mga braso. Liyamado rin kapag mataas ang talon. Malaking puntos din kapag matindi ang focus. Yan ang ilan sa mga rekisitos at sikreto ng mga atletang Pilipino na kampiyon sa sports. Sa tulad ng training na ito, nagsisimula ang lahat para sa isang atleta. Dito itinuturo ang mga dapat nilang matutunan. Sa bilis ng galaw, liksi ng isip ng 16 anyos na teenager na ito, walang duda, Pinoy champion material si Tatiana Mangin, ang Taekwondo gold medalist sa international competition at pride ng UST Tigers. Naghahanda siya para makapasok sa Southeast Asian Games na posible sa isang taon. Pero ang pangarap na ito ay nahulma 5 taon na ang nakakaraan, nang pinasok ng kanyang ama si Tatiana sa isang summer camp at training. Doon nila nadiskubre na may potensyal ang kanyang anak sa sports na taekwondo.
Ang ginawa ko lang talaga, support sa kanya. So, simula sa gears, sa mga moral support, so binibigay namin sa kanya.
Baon ng mga natutunan ni Tatiana sa kanyang basic teachings. Sinabak ang dalagita sa mas intensive training at naging bahagi naman siya agad ng National Taekwondo Team. Sa kanyang murang edad, hindi niyo akalain na mayroon na siyang mahigit 30 gintong medalya ngayon.
As a taekwondo athlete po, marami pong challenges na ang name experience po namin, and with the solid support system po na nakukuha po namin, mas nabibigyan po kami ng kumpiyansa na ipagpatuloy po yung pangarap namin.
Ang sikreto ni Tatiana sa pagiging kampiyon, focus and commitment. At higit sa lahat, disiplina na kanyang natutunan sa mga coach.
To be a champion, it takes a lot of hard work and discipline. And for me, the medals and recognitions are wonderful additions sa aking achievement. Pero para po maging true champion is must come from the heart po. Dapat minamahal niyo yung gagawin niyo para in the end of the day, ma-achieve niyo yung goals.
Kung babae ang bagong kampiyon na inaabangan ng Gen Z at millennial sa Taekwondo, isa ring Pinay ang hinahangaan ngayon at maituturing na isa sa haligi ng larong basketball. Siya si Gilas Pilipinas Women's Basketball Team Coach Julie Amos. Sa edad na 52, abay fit na fit pa rin oh! Dahil yan sa kanyang good training at foundation ng disiplina nung kanyang kabataan. 15 anyos pa lang nang maging student-athlete si Coach sa UST.
Sa Milo Best Center ko natutunan na hindi lang dapat ikaw tumatakbo. You have to learn the proper technique, learn the proper fundamentals, and really have to do it the right way.
Kinuha siya agad para maging bahagi ng national team. Malaki ang ambag ni Coach Julie para makilala ang mga Pinay na manlalaro ng basketball sa buong mundo. Mula sa pagiging manlalaro, inimbitahan naman si Julie na maging coach.
Playing and coaching are two different things. But because of him introducing me to this coaching, doon na, nag-explore na ako, humaba na yung pasensya ko. I was able to learn to communicate with kids, middle age, and then older ages. So the styles of teaching, medyo nakuha ko na na hindi pwedeng palaging galit. Kailangan you should give them a chance to improve. Kung hindi dahil sa Milo Best as a coach, I think wala ako dito ngayon.
Hindi nagtagal, itinalaga siyang pamunuan ang Gilas Women's Basketball Team. Ang tagumpay at pangarap ng dalawang atleta na sina Tatiana at Coach Julie ay parte ng 6 na dekada ng dedikasyon at pagtulong sa mga batang Pinoy ng Milo Sports Clinic. Kontribusyon at legasiya na patuloy na nagbibigay pag-asa sa mga kabataan natin na mas husayan pa ang kanilang kaalaman at talento pagdating sa sports.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Nasa likod rin ng tagumpay ng mga Filipino World Champions ang Milo. Katulad nina Tokyo gold medalist lang naman na si Hidilyn Diaz, SEA Games gold medalist EJ Obiena,
97, this for the lead. Oh, can you believe it?
Pinoy Taekwondo legend Japoy Lizardo, at Gilas Pilipinas heartthrob at kampiyon sa negosyo na si Chris Tiu. Kabilang din sa mga kababaihang sinuportahan at pinalakas ng Milo ang volleyball phenom na si Alyssa Valdez.
Iba din yung support ng Milo bilang atleta sa akin. Kasi sa lahat ng mga competitions, ramdam na ramdam mo, andun sila. Pag may mga gano'n na nagtitiwala sa'yo, parang ang sarap ulit bumalik and gumaling din talaga. And you're motivated to play 100%.
Kahit itinuturing ng volleyball superstar si Alyssa, hindi pa rin siya nagdalawang isip na isulong ang kanyang adbokasiya na tumulong sa mga batang nangangarap pa lang na sundan ang kanyang mga yapak.
Because of Milo, sila din yung inspiration ko kung bakit ako gumagawa ng sarili ko ring mga camps to help other kids din.
Hindi daw madali ang daan para magtagumpay sa mundo ng sports. Maraming pagsubok, hirap at matinding ensayo ang pagdadaanan para humusay at gumaling. At yan ang gusto niyang ituro sa mga atletang bata sa ngayon.
Failure is part of the process of the journey. Talagang minsan madadapa tayo, pero ang importante kung paano tayo babangon.
Sa paghahanap ng mga bagong Pinoy champ sa sports, katuwang ng Philippine Sports Commission ang Milo. 60 taon na silang umaagapay para tumuklas at magsanay ng mga susunod na Pilipinong kampiyon sa sports para ilaban sa pandaigdigang mga kompetisyon.
Ang gusto namin is yung the kids starting at a very early age will get already into sports. Not only because it's also a venue for us to look for new talents to become national team one day, but it's also good for their health, and it's very and it's also building their character kasi you get to learn how to accept defeat and you learn how to enjoy victory.
Prioridad ng Milo at PSC ang makapagbigay sa bawat Pilipino, lalo na sa mga kabataan, ng oportunidad na magkaroon ng kalidad na programa ng sports at mahasa ang husay sa pagkaatleta. Bakit napili ng Milo na yung mahihirap o grassroots ang napili ninyo para, pondohan, hubugin?
We believe that great things start from small beginnings. Yan ang first line sa aming mga campaigns kasi gusto natin i-inspire yung kabataan na mag-get into sports because that is really the best time to start their journey. We make sure that sports is accessible to many. That's why we have many sports programs under Milo Active Pilipinas. In fact, this year we're targeting to hit 2 million kids with our different sports programs.
Nariyan ang National Milo Marathon, Milo Sports Clinics, Milo Barangay Liga at Champ Camp. Napipili at nasasala ng mga sports trainer sa mga susunod na atletang magre-representa sa Philippine team na susunod na mga kampyon. Ano ba ang pinakamalaking kontribusyon ng Milo sa Philippine sports?
Actually, super proud, nakaka-proud talaga, Korina, kasi 60 years na yung Milo sa Philippines. And I think ang pinakamalaking contribution is our commitment and consistency to energize the nation to bring up champions in life. Bakit ko nasabi yon? Mapa-pandemic, mapa-face-to-face, hindi kami tumigil sa pag-invite ng mga bata into sports, whether it's online or on ground. Talagang tuloy-tuloy yan for many decades already.
Pero hindi lang sa paghahasa ng talent at pagsasanay nakafocus ang kumpanyang ito, maging ang kanilang produktong minahal na ng lahat, na level up na rin.
Iron and B vitamins help with focus and energy release. And alam mo ba, Korina, na 9 out of 10 Filipino kids are energy deficient. So this is our contribution in terms of the healthier breakfast para mas energized ang kids.
Malayo na rin ang narating ng Milo sa paghulma ng mga batang atleta. Target nilang abutin ang bawat barangay at kasuluk-sulukan ng bansa para ipaabot ang kanilang programa sa larangan ng pampalakasan. Sa mga programa naman, ano naman ang mga bago maliban sa formulation?
Also this year, I'm very proud to say, nag-launch tayo ng ng Milo, which is called Milo Safe Swim. So Korina, did you know that swimming is one of the leading causes of deaths ng mga bata? So here, in partnership with the Philippine Red Cross, we aim to teach kids survival skills para mabawasan ang nalulunod sa baha o kaya sa pagsiswimming pagdating sa recreation.
Marami pang medalya ang maiuwi ng mga Pinoy athlete? Sigurado yan! Basta lang huwag mawawala ang sipag, disiplina at determinasyon. Sabayan pa ng todong suporta mula sa mga nagmamalasakit na institusyon at samahan. Ang Team Philippines mas magmamarka sa buong mundo. Ang tatak kampiyon na Pinoy mula noon hanggang ngayon, palaban at laging nag-uuwi ng karangalan. Thanks, Milo! I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So, this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair shampoo and conditioner. I love and I am so proud of these products.